Pag-usapan pa natin ang mga kasong ito ng plagiarism kasama si Mobile Journal, Kyla Macantan. Kyla, paano raw nag-reach out ang estudyante kay Lara at napatawad niya na ba ito?
Pops J, uh, sa ngayon, nung, nung ating nakausap si Lara, uh, nagkapatawaran naman na sila itong uh, estudyante nga na nangopya ng kanyang uh, digital artwork. Uh, medyo sinabi niya uh, na off pa daw siya nung uh, nag-reach out itong uh, estudyante kasi parang hindi pa pala alam nitong estudyante na siya talaga yung may likha. Kumbaga parang uh, kinopya niya lang talaga ng, uh, yung artwork. Yung artwork lang talaga yung uh, kanyang pakay. Kaya nga nung uh, nag-reach out daw uh, itong estudyante sa kanya, yun na daw yung time na nag- nag-post itong si Lara sa Facebook. Kasi uh, nag-reach out muna siya dito sa university regarding nga dito sa issue. Tapos uh, wala siyang nakukuhang response. Kaya yung kanyang uh, sama ng loob, eh, dinala niya doon sa social media. Doon na nag-reach out yung school at ganun din yung estudyante involved. Pops J.
So Kyla, meron na-establish naman talaga na ginamit ng estudyante without using permission from the real owner, no? Um, ito ba, eh, itong fact na ito ay na-establish?
Yes, Pops J. Kasi kahit yung, uh, yung uh, estudyante mismo ay inaamin niya na nagkamali siya at uh, kinopya niya talaga yung buong obra.
Mm.
Actually, pinalitan niya.
Mm-hmm.
May pinalitan lang siya yung nakasulat, yung uh, Daniel, pinalitan lang niya ito.
Oo.
Pero uh, aminado siya kasi ang pagkakaintindi daw niya, pagkakaintindi daw niya doon sa instruction ng kanilang uh, professor na may hawak noong exhibit na nangyari, eh pwede daw uh, kumuha o gumaya ng likha ng iba, which is uh, iba doon sa instruction na, na ang sabi parang kumuha lang ng inspirasyon at i-remake ito.
Oo. Oo.
Tapos ang uh, isa pang concern ni Lara kasi yung kanila daw theme ng estudyante dapat ay mga albums.
Mm-hmm.
Yung kanya naman, hindi album, itong kanyang artwork, ito ay personal fan art talaga ni Lara.
Mm-hmm. Nakita nga natin, no, hawig na hawig at halos eksakto dun sa original na artwork and tinexturize na lamang at iniba yung teksto. Pero ano ang naging hakbang ng paaralan sa sangkot na estudyante?
Pops J, ayon kay Lara, tinanong din natin kung ano ba yung naging uh, sagot sa kanya ng university. Ang sabi, iimbestigahan daw nila ito. Ganon din yung mga involved na uh, faculty members. Pero walang nabanggit ano kung eh, magkakaroon ba ng sanction or uh, masususpend ba itong uh, estudyante. Wala daw nabanggit. At uh, sa huling pag-uusap daw kasi nung uh, admin ng university at ni Lara, Uh, kumbaga parang naiwan na siya sa ere ulit pagka hingi daw ng tawad. Although sinabi na parang uh, may gagawin pang mga hakbang, hindi lang in-specify kung ano yon. So si Lara until now, waiting pa rin kung ano ba talaga yung magiging hakbang ng uh, university doon sa nangyari. Kasi nga, uh, ang sabi nga ni Lara, no, maraming beses na rin niyang naranasan to at uh, kailangan may gawin kasing aksyon para hindi ma-normalize itong uh, plagiarism, lalo na sa mga university. Pops J.
Oo, meron pa nga tayong tinatawag na intellectual property rights law, no? Pwedeng pumasok ito dahil estudyante yung uh, sabihin na natin na kumopya mismo ng original artwork ni Lara. Eh, ito bang estudyante eh, pinatawag ng mga faculty members na involved dun sa exhibit?
Yun ang sabi, Pops J, ng, uh, ng college kung saan kabilang yung estudyante. Kasi trinay din natin mag-reach out pero uh, hindi, hindi sila sumagot. Parang uh, gusto na lang muna nilang reiterate yung uh, statement na kanilang inilabas sa publiko. Uh, pero uh, meron din kasing mga issue, Pops J, ano, na uh, parang may faculty member na from the exhibit na parang ginagaslight daw itong si Lara na parang sinasabi hindi naman siya yung original <laughs> nung character daw na ginamit doon, mga ganyang bagay.
Mm-hmm. Oo. <laughs> Oo.
Pero hindi na pinagtutuunan ni Lara ng pansin ito.
Oo.
Ang gusto niya lang talaga, uh, maintindihan nila kung bakit siya umalma doon sa nangyaring pagpe-plagiarize.
Uh, Kyla, may nakausap ka ba sa Tarlac uh, State University hinggil sa isyong ito? At ano ang uh, kanilang official statement regarding this incident?
Wala tayong personal na nakausap, Pops J, kasi uh, minabuti na lang din ng mga nakausap natin na uh, doon na lang daw magbase sa statement na nilabas ng mismong uh, admin ng T S U.
Mm-hmm.
So uh, doon naman na, na, naka, nakasabi naman doon sa statement nila na dadaan daw talaga sa investigation yung nangyari, lalo na hindi lang isang beses, meron pa ulit last year na parang hindi din napagtuunan ng pansin.
Alright. Mm-mm. Oo nga, may isa pang kaso eh. <laughs> Oo.
So medyo uh, bumibingo na ano yung mga C A F A students ng T S U. So talagang iimbestigahan daw nila ito at titignan nila kung uh, may kailangan mang baguhin doon sa kanilang sistema o doon sa sa mga professors.
Mm-mm. Mm-mm.
Ganun din, kakausapin daw nila sila mabuti, Pops J.
Nagkaroon na ng precedent kaya seryoso na itong usapin na ito. Maraming salamat, Mobile Journal Kyla Macantan.